Umaasa si 601st Brigade Commander Brigadier General Edgar Catu na tuluyan nang mahinto ang gulo sa pagitan ng dalawang grupo ng MILF sa Linantangan, Shariff Saydona Mustapha, Maguindanao del Sur. Kahapon ay pinagpatuloy ang rido settlement sa pagitan ni Kagi Gani Adam ng 118 Deputy Base Command at grupo ni Sainuddin Kiaro ng 128 Base Command. Matatandaan na unang nagpang-abot ang dalawang grupo nitong nakaraang linggo na ikinasawi ng tatlo katao at marami ang inilikas at nadamay. Sa rido settlement kahapon, mariin ang babala ni Kato na kapag maulit pa ang gulo ng dalawang grupo at may madadamay ulit na sibilyan ay nakahanda ang tropa nila para sila ay habulin. Binigyang diin din ni Kato na dapat ay maging seryoso ang dalawang grupo sa kanilang sinumpaan na itigil na ang labanan dahil walang maidudulot ito kung hindi takot sa sibilyan at hindi magandang imahe ng probinsya maging ng buong rehiyon. Naglatag din ng mga kasunduan na nilagdaan ng dalawang grupo at ilan sa mga nilalaman nito ay ang sumusunod. Kakasuhan ng PNP ang lalabag sa kasunduan. Tatanggalin sa hanay ng MILF ang mapapatunayang nagkasala. Hahabulin ng militar ang mga mangunguna sa gulo, magtutulungan sila na mapauwi ang mga sibilyan at kailangan sila ay ligtas. Ang settlement ay sinaksihan mismo ni Kato kasama ni Pro-Bar Director Brigadier General Jason De Guzman at Maguindanao del Sur Governor Datu Ali Midtimbang. Mark Anthony Tayco, NDBC, Bida Balita.